yung aking alaga yan sa aking likod yan nakikipagtsikahan sa kanyang kaibigan nasa likod ko maligalig yan pero pag may kausap siya nakagaya niya parang normal sila kanina pa yung nag-uusap ayaw matapos-tapos ayaw pang bumalik sa aming kwarto eh ang oras ay quarter to eight na quarter to eight ng gabi hanggat may tao dito sa labi, gusto niyang nadito pa kami. Uy, ang cute naman ng aso. Ayun ang aso. Diyan, Masinsinan nila nila na na pag-usap seryoso mo na mag-anak to na nanggaling sa... May swimming pool kasi dito kaya may mga tao. Naglalabas-pasok dito. Nanggaling yan sa swimming pool. Pero ang iba naman dumalaw sa kanilang mga matatanda. Kasi Friday ngayon. Rest day. Start ng rest day ng mga hudyo. Friday at Saturday ang kanilang hindi kagaya sa atin sa Pinas na Saturday and Sunday. So, dito ay Friday at Saturday ang weekends. Kaya pag Friday, karaniwan yan ay family time. Family vi visit. Kaya dito, mga nagdadating na mga bisita ng mga matatanda, usually pag Friday. Minsan, Saturday. Tapos, Sunday naman ang first day of the week. Kaya lahat ay busy. eh o. Oh. Hanggang ngayon o. Maganda ang kwentuhan nila. Pareha sila ng sakit. Pero mas manala itong katabi ko na inalawag ko kasi siya hindi na naman ngayon pero dati nagsisigaw siya. isa naman biglang aatungan, nalulungkot, hahanapin ah, nung kanyang mga anak na malalaki na akala niya mga bata pa. Tapos maalala niya yung kanyang nanay, kanyang tatay, kanyang asawa, na mga patay ng lahat. Ang akala niya mga buhay pa. At sabihin niya, kailangan ko kaya makikita ang nanay ko? Ba't hindi niya ako dinadala? Oh my goodness. <laughs> o oh, ngayon sinasakyan ko na lang. Sinasabi ko na lang na bukas dadating ang nanay mo. Kasi pag hindi, magkakaroon kayo. Ganun na ang sakit na Alzheimer. Kailangan mo siyang sakyan. Kasi kung kukontrahin mo siya, mas malaking gulo. Agaya niyan, gusto niyang tumigil mo na kami dito sa labi hanggat may tao. Yan, mabutit may nakakwentuhan siya. Kaya lang, ewan ko kung anong oras sila matatapos magkwentuhan. Uwi na kay Neng. Bye-bye. Mm. Dami dito mga bago ngayon. Kuya ta pinakamatanda din sa mga caregivers, dalawa kami na magkasing edad. Mga narin ng mga 30 plus, 40 plus. May pa ilan-ilan ng na mga nasa 50s. Pakawari ko. Hindi, merong isang mas matanda sa akin. 60 plus na siya. Pero malakas pa si ate kasi malakas yung babae. Yun ang advantage pag malaking babae ang caregiver. Eh. Kaya mo yung mga medyo malalaking alaga. Yung mga nangangailangan ng tulong sa pagtayo. Pag maliit na kagaya ko, ay eh. tapos masakit mong tanggapin. Matanda na. Yung eh, nakagaya ng dating ako ay eh. 40 plus pa lang. Ay naku, nagbubuhat din ako mabuti ng mga matatanda na lumpo. From wheelchair to bed. From wheelchair to toilet bowl. From toilet bowl to wheelchair. Kung paano hanggang sa hindi pa pala akong mag-i-end kasi ayan, hindi pa rin sila tapos mag-usa. Mm. <laughs> Parang wala pang bala kung mauwi nitong aking alaga. Teka muna, tatanungin ko. Bye-bye na muna, guys.